So ayan friends, no, ipapakita ko sa inyo yung alaga ko mga magagandang philodendron tsaka namumulaklak na. Siyempre, kailangan ipakita ko sa inyo ngayon at tayo mamamasyal sa bahay ko para kahit papaano ay makapunta kayo doon sa akin sa bahay kubo ko dahil papasyal ko kayo doon. Ipapakita ko sa inyo yung bahay-bahay ko na alam niyo naman. Dahil nasa probinsya tayo ngayon ng Sibuyan Romblon, kaya ipapakita ko na ito ang tirahan ko tsaka mga tanim kong mga halaman. Po sa inyo lahat, kaya kung bago ka pa lang po sa aking channel, just like, share, and comment, and paki-subscribe na rin po. For today's video po, ipapakita ko po sa inyo ang variety po ng aking mga halaman. Alam nyo po ba, ang ganda-ganda ng bulaklak. Alam nyo kasi, ito inaabangan. May mga gandahan pa rin po mga bulaklak. At ito po ang aking inaabangan dito po sa aking garden. At dito po sa aking bahay po, inamulaklak na po ang mga halaman kong philodendron. Kaya makikita nyo ang itsura nito. So ayan friend, ito na po ang ating pong Ring of Fire. Ayan, nakita nyo ang kanyang bulaklak, o, diba? Ayan. Hindi pa talaga ito totally namumukadkad ang ating pong Ring of Fire. Pero napakaganda po ng kanyang bulaklak. Ito po ay kulay red. Ayun, napakaganda po ng dahon po ng ating Ring of Fire. Isa po ito sa mga inaalagaan ko sa aking garden. Kaya patok na patok po ito sa aking garden dahil kahit po ganito lang po ang aking pong mga halaman, ay isa po sa pinakamamahal kong halaman. Parang ginto na rin po ang turing ko dito sa aking mga halaman. Kaya di ba napakagandang pagmasdan, oh, ayan, oh. Oh, ito po yung kanyang tops. Pero ang bulaklak niya ay ito. Oh, di ba napakaganda. At ito pa ang ating pong namumulaklak na philodendron. Ang tawag po rito ay Red Imperial. Ayan, oh, namulaklak na yan siya. Dark talaga yan ang kanyang bulaklak. Oh, napakaganda, di ba? Talagang paboritong-paborito ko po ito ang mga philodendron. Dahil bukod sa mabagal silang lumaki at ang gaganda ng mga dahon nila. Di ba? Kaya sa bulaklak pa lang ay maganda na po. Hindi pa po ito nagbumukadkad. Kaya update ko po kayo pag nagbukadkad na po ang bulaklak po ng ating philodendron. Ayan o. Ito po ang Red Imperial. Ito ang new tops niya. O, di ba napakaganda? Kaya maganda mag-alaga po sa ating garden. Para may itong libangan, maalis pang ating stress tsaka depressed, di ba? So, ganyan lang po, oh. O, ganyan lang po ang aking garden dito sa aking tahanan. O, di ba? Yung bahay kubo ko, ganyan. Maraming maraming salamat po sa panonood niyo po ng aking vlog for today. Kaya maraming salamat po sa inyo lahat. And God bless you po sa muli. Ipapakita ko po sa inyo uli yung pagbukas po ng bulaklak po ng philodendron. Napakaganda talaga. Nakakamangha. Thank you for watching!